Magandang gabi, mga ka-love spells. Ngayong gabi, ang tema ng ating gagawing ritual ay iparamdam sa taong nanloko sa'yo ang sakit na iyong naramdaman nung ikaw ay kanyang niloko. Gawin ito pag Biyernes ng hapon, alas 3. So, eto ang ating mga kailangan. Larawan ng target, 13 piraso na siling labuyo, 2 baso ng suka, at kalan. So, ihanda ang palayok or kaldero. Isalang sa kalan. Ilagay ang 2 baso ng suka. Tapos, pakuluan natin. So, kunin ang larawan niya. Isulat ang full name niya sa likuran. Tapos, sulat din natin ang birthday niya. Kailangan natin ng kandila at pangsindi. Sisindihan natin yung kandila. Tapos, idadarang natin dito yung picture niya. Pag naramdaman niyo mainit na yung picture, tanggalin niyo na sa pagkakadarang. So, assuming na kumukulo na to, lalagay natin ng pataob yung picture. Kunin ang siling labuyo at durugin. Ito na yung dinurog na siling labuyo. Ilagay na natin dito sa kaldero at pakuluin. Pag kumulo na ay patayin ang apoy at palamigin. Pag malamig na ay ilagay sa isang garapon. Kung gusto nyo na panghabang buhay ang bisa nito, panghabang panahon, ay ibaon sa lupa ang garapon. Pero kung gusto nyo na maramdaman lang niya ng ilang araw ang lungkot, ay itago lang sa ilalim ng inyong kama o sa damitan nyo ng mga ilang araw o isang linggo. Pag gusto nyo nang mawalan ng bisa ang spell na ginawa nyo, ay itapon ang inyong ginawa sa umaagos na tubig.